Inbound by D1 to number 5 to Padilla. Inside pass, but the foul there by number 21. Substitution.
Alright! Magandang magandang gabi po sa inyo lahat diyan. Ayan po, pasado po ng alas 8. So yan mga KaBonita. Alright!
No.
Buhay na buhay naman ang pagtitinda ni KaBonita.
Bench po ng LPC, makikisuyo.
Kaya lang po ay hindi po kasi nung maraming tao kahit may laro.
Okay.
Ayan. Ito na po ang tao. Yung mga naglalaro lang dito.
Substitution. Villanueva out. Villanueva out.
So yung mga KaBonita, dito po ay walang mga gasino nanonood. Ayan.
And Garcia
Parte dito sa lugar namin dito. Ayan.
to Mr. Montemar. Basket. Rebound by Villawan to number 5.
Hindi kasi nung maraming tao. Buhat dati yung una, ang kapal ng mga tao
And number 0 is slicing in the middle. But the foul there by number,
ay minus ang tao, minus. Pero kahit na
by Buli, number 31.
po minus ang tao, okay lang. Basta mabilhan kami itong mga ano na aming paninda, na aming palamig.
First row, no.
At hindi lang po ako, pati sa kabila. Ayan.
Second throw. No good.
Kina Jessica.
Rebound by Montemar. To Garcia. 5 minutes and 10. And Bulik to the foul there by number 4. Sara. Soreta to Garcia. Garcia. Basket count. Foul by number 0.
So yan, masaya, masaya pa rin, masaya pa rin. Kahit walang kasino mga tao nanonood, oh, minadating, oh.
Bonus shot by Mr.
Okay na po.
Garcia. Yes. He can play.
Okay na po kung may ang tao nanonood. Baka po susunod ng linggo o sumakalawa. Pero wag sana uulan. Kasi para tuloy-tuloy na po ang paglalaro.
And then number 5 to number 4. And number 5 no. Rebound by Ansoka to Garcia. Garcia. But the foul there. Foul by number 26.
Basket.
So dito naman tayo haharap sa mga naglalaro ng basketball.
Pag-shoot, may time out. Time out. Shut down. Oras natin, 4 minutes and 34. 4 minutes and 34.
Alas 8:30, 34. 8:34 na po ng oras.
Back to the ball game. Oras, 4 minutes and 34. Ito si Mr. Morales. Setting the play. To number 5. To number 4. To Morales, try for 3.
Shoot! Ay, sala.
Air ball. And Villanueva to Garcia. To Montemar. Back to Garcia, try for 3. No. And a rebound by Santos to Montemar for the 3, no. And the last touch. Shutdown ball. Morales. To number 0. Inside pass to Susana. No. And Mr. Santos. And still the number 5. And a foul by number 2. Penalty. Both teams penalty. Last throw. No. Rebound by Montemar. To his brother Montemar. To Garcia, back to Montemar. Back to Garcia. To Montemar. No. And a rebound by number 12. And bola dito ng mga taga-shutdown.
So, yan na lang po ang aking update sa pag dito sa court.
3 minutes exactly.
Yan.
Score, focus. And Morales out of bounds.
Ito si Garcia.
Yung asawa ko po ay yan.
Ang may tangan ng bola. To Mr. Montemar. To Santos. Back to Garcia. To Montemar. Slicing in the middle and a basket count. Foul by number 12. And bonus shot by Mr. Montemar. No. 2 minutes and 25. Morales to number 5. Back to Morales. Back to number 5. And dribbling the ball. Back to Morales. Morales. Shot clock 5. Basket. And Montemar. Dribbling the ball.
Hindi maintindihan ko sino mga kalabang-kalabang kasi hindi sila naka-uniforme.
Substitution.
Iba-iba ang mga damit suot. <laughs> Nakakalito. Sila lang nakakaintindi. Sila nakakaintindi kasi alam po nila kung sinong mga kampi-kampi o sino mga team nila.
Ito si Morales. Setting the play. To number 5. Number 5 to somebody. And number 12, shot clock 5. Morales. Air ball.
So, yan.
1 minute and 35. 1 minute and 35. 1 minute and 30. 3 minutes and 30. 3 minutes and 30. Montemar.
Yun, unti-unti na nakakatao na. Unti-unti na nakakatao. Parte na parte yung mga tao.
Montemar is slicing in the middle. No, kanya pa rin ang bola. And still by the 1 to number 0. To Cruzado, number 22. Attacking the defense. Basket. And Garcia. To Anshoko. Anshoko. Long two.
May sige. Ha?
No good.
Ayan.
At bola ng mga taga-shutdown. 2 minutes and 35.
And a steal, Manalo to Salvin, basket.
So yan mga kabita, ito ay ibang games naman to, ibang games. Ngayon ito ay
And ito, si Hernandez.
huling games na ito.
And steal by Manalo, number 10.
Yan.
A floater, basket.
Kanina tapos na pag, kumbaga, pang-apat ito na, apat o tatlo.
3 minutes. 3 minutes exactly.
Pang-apat na games na ito. Last ko ito ay last games na.
Ito, si Mr. Rosales ang may tangan.
Ito, minatol pa kami palamig.
2. Sa kanan, nakuha ni Mr. Amasan to Lazaro.
Yung chocolate talaga, ang chocolate talaga mabili.
Basket.
Kasi yan, talagang chocolate. Paborito ng mga tao, kahit pambata, matanda.
Apat.
Yan, paborito ng paborito na ang palamig na chocolate.
And sa una, to Rosales. To Hernandez, number 2, is slicing in the middle.
Chocolate juice.
No, now Mr. Salvin. And the violation there. Traveling. Violation. Timeout. Hard contact.
So yan, nawala naman ng tao na. Lumabas na naman ng mga tao. O yan. Nagbawas na naman ng mga tao dito sa court. Nagsiwian na ang yung iba.
Oras natin, 2 minutes and 25. Back to the ball game. Gagawin buko. Laksa to Manalo. Basket. Ito si Rosales. To Sahona. 3. Pasuyo po sa mga bata dyan. Baka ay mama. Doon kayo. Alis na kayo dyan. Baka ay maipit dyan. Ito si Rosales. To Rosales. To Hernandez. Back to Rosales. Rosales umikot. To number 14. To Rosales. No. Rebound by mga Tigbak. And pass break to Mr. Lazaro, number 11. Slowing down the tempo. To Manalo. To Laksa sa ilalim. No. Agaw buko. Nakakuha ni Mr. 14. And Andino up and away. Basket. 45 seconds. And Hernandez looking for somebody. 35 seconds.
Pasok.
35 seconds. And Hernandez, no. And rebound by De La Cruz to Manalo. Manalo, tumangga to Laksa. And a rebound there. 18 seconds. And number 14, and a blocking foul by number 10.
So yung mga KaBonita, magliligpit na po ako.
No good. Rebound by Laksa to Andino.
Kasi po ay para po tayo ay makauwi na.
To Sambali there. To De La Cruz to Laksa.
Yan, nagliligpit na po kasi KaBonita.
Sa gitna, basket.
Yan ang mga gamit. Ayan.
Eto, si Lazaro. 15 to shoot. To Salvin. 10 to shoot. Lazaro. Alley pass. No. And rebound there by number 14. To Sagun. What a move there by Sagun. And a steal by Vista. To number 14. To Rosales, to Sagun. Back to back basket by Mr. Sagun. Ang nagpapabuhay sa koponan ng Princess Megan. And mga tigka. To Andino, to Amasan. Shooting foul by number 25. Last throw by Mr. Amasan. Isa pa. Basket.
Eto, si Rosales. To number 14, try for three, no! Rebound. By Amasan and steal by Rosales and a counter steal by Salvin. Cruzado moves. And a foul. Foul by number 24. Last throw by Mr. Salvin. Basket. At ito, si Rosales to Sorreta, pull J, no. Rebound by Amasan to Andino, to Lazaro. Ganda ng pasa ng mga to ah. And Sorreta.
So yan, nandito na po ako sa bahay. At hating-hating gabi na po, alas 9 po na ng gabi. So yan mga KaBonita. Ay, naku, ang ibang gamit po nandun na, naghahakot ko na po ang mga iba. So yan. So yan mga KaBonita, dito na po ang pagtatapos na pagbablog ni KaBonita. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin at pag-subaybay na sa aking channel. Thank you, thank you very, very much po. Kaya magandang magandang gabi po sa inyo at ako po ay magpapahinga na at matutulog na po ako. Thank you po. Maraming salamat. Abangan niyo po ulit ninyo ang aking pagbablog ulit. Bye-bye, bye-bye, bye. I love you po sa inyo lahat.